Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, level N3.
Ate Emi, yoroshiku onegai itashimasu.
はい、よろしくお願いします。
はい。もうそのまま。Let's go!
まとめて覚えましょう。
はい、まとめて覚えましょう。Ano po siya sa Tagalog?
Di ko alam.
大丈夫、大丈夫。
I-memorize natin lahat.
はい、i-memorize natin lahat. Lahat pong pinag-aaralan, i-memorize natin lahat. Yun po yung gusto niya pong sabihin dito. はい。では次いきます。
意味がたくさんあるの漢字。
動詞。
Ay, doushi.
はい。Alam niyo po, Ate Emmy po ang doushi?
Ano? Doushi. Noun? Ay, di ko alam.
Start from the letter of V, victory.
Big, ano, vocabulary?
No, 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 no. Sa baba po meron po.
Ah, verb.
So des, verb po. はい。So, pag sinabi pong 意味がたくさんある動詞, ano po siya?
Mga meaning, maraming meaning.
Na?
Mga verb.
So des. はい、part 1 po tayo. はい。Kaya sa Tagalog po,
Verb na may maraming ibig-sabihin.
So des. はい、verb na may maraming ibig-sabihin, 意味がたくさんある動詞ですね。So, go na po tayo. Ang una po natin pag-aaralan ay
Deru, dasu.
はい、出る at dasu. Paano po siya sasabihin sa Tagalog po?
Parang lumabas, palabas,
<laughs>
paglabas, lalabas, ilabas.
So des. Ang deru po, pwede po siyang maging noun, pwede rin po siyang maging verb. So, kung noun po siya, magiging paglabas. Pag verb po siya, lalabas. Ang dasu naman po ay isang verb lang. Siya naman po ang ilabas. Hay. So, bale po yung pag-aaralan po natin ditong mga salita, may kinalaman po sa deru at dasu. Hay. Da, number 1 po.
Daigaku deru. Daigaku o deru.
はい、大学を出る。Ano po siya?
Lumabas sa eskwelahan.
Lumabas po.
Daigaku. Lumabas sa school.
Ito ne. Kung literal nyo pong sasabihin yon, yun po ang meaning niya talaga, daigaku o deru. Ibig po sabihin, lalabas sa university. Pero meron po siyang meaning dito sa Japan na usually po pag sinabi pong daigaku o deru, ang meaning niya ay magiging <clears throat>
Mm. Ah, pagtapos sa universidad or kolehiyo.
hay, magtapos sa universidad o kaya naman ng kolehiyo. Hay. Kasi dito sa Japan, guys, ang pag sinabi pong daigaku, <clears throat> pwede po siyang kolehiyo, pwede rin pong university. <clears throat> Guys, alam niyo po ba kung ano po pagkakaiba po ng university at saka ng kolehiyo? <clears throat> Alam niyo po, Ate Emmy?
Hindi.
Kasi ang universidad po, marami na po dyan po mga courses po.
Mm.
Magkakasama na po. Ngayon po ang kolehiyo, ilang part lang po ng courses po meron. So, maliit lang po ang school na kolehiyo kaysa po sa universidad. Ngayon, yung kolehiyo po, marami po sila pong ano, mga specialty pong pinag-aaralan pong course po, di ba po? Pag nagsama-sama po sila sa isang campus, saka pa lang po sila magiging universidad.
Mm.
<clears throat> Yun po yung pagkakaiba po nila. <clears throat> Actually, yung teacher ko rin po ang nagturo nito sa akin eh. Kasi dito po sa Japan po, lahat po daigaku po siya. Maging kolehiyo man po, daigaku pa rin po ang tawag sa kanya. Basta more than 4 years course po yung pinag-aaralan ng school na yon, daigaku na po siya. Ngayon po, pag maiikling, halimbawa po, 3 years course or 2 years course, tanday naman po ang tawag sa kanya. Tanday. Mijikai te kaite, daigaku.
はい、頑張ります。
Tandai. <coughs> はい。では次行きましょう。
会議に出る。
会議に出る。Ano naman po siya?
Tapos ng meeting.
Ano po?
Tapos ng meeting.
Hmm? Honto?
Pagkatapos ng meeting. Hindi ko alam.
Pagkatapos ng meeting? Honto?
Ah, magtapos.
<laughs> Hi. Kanina kasi magtapos.
Ah, dumalo.
<laughs> Hi. Ngayon na po, ngayon naman po, ang ibig sabihin na po ng deru dito ay magiging dumalo or sumali sa pagpupulong.
Mm.
Hi. Opo, ano, no, isang mag-attend ng meeting pwede rin po. Hi. So nan desu yo. Ngayon, yung sinasabi niyo po, Ate Emmy, pong lalabas sa meeting, magiging kaigi wo deru.
Akala ko si Dero eh.
Hindi, kaigi ni deru, kaigi wo deru.
Kaigi wo deru. Yun na po yung magiging ano nun, literal na ano. Tulad po nung sinasabi niyo, Ate Emmy. Kaigi o deru. Lalabas ng meeting. Ano ba?
Ay,
During meeting, lalabas siya. Ano, denwa o deru tame ni kaigi o deru. O kaya naman po ano, kaigi shitsu o deru. Ganyan na po siya. <coughs> Pag sinabi pong kaigi ni deru, dumalo sa pagpupulong. O kaya naman po, sumali sa pagpupulong. Ganyan na po siya. Pero hindi po, kasi pag sinabi po kasing sumali, sangka na po siya.
nga eh.
Kaigi ni sangka suru na po siya. Hay, kaya ang pinaka-tumpak po talaga dito is dumalo sa pagpupulong. <coughs> Gomenasai. <coughs> Hay. So go na po tayo sa next natin na ginamitan ng verb na deru. <coughs>
Sokuji ga deru.
Shokuji ga deru. Ano na po siya?
Sokuji. Pagkain. Kumain. Ano? Sokuji. Hindi ko alam.
Pag sinabi pong shokuji ga deru, lalabas ang <clears throat> may ihahain na pagkain. Hay. <clears throat> May ihahain na pagkain. Kumbaga may ihahandang pagkain sa inyo.
Yan.
Hay. Yun po ang shokuji ga deru. Tatoeba ne, hoteru ni wa shokuji ga 1日2回出ます。or deru. Pag sinabi pong 1日2回出る, yung sa sinabi ko po, sa hotel, hindi, oh, hotel ga pang pagkakasabi ko po, ano, wrong grammar po yan. ホテルでは1日食事が2回出る。食事が1日2回出る。ごめん。はい。So, ibig po sabihin po nun, sa hotel na yun, twice a day,
Naghahain.
may ihahain po silang pagkain. Hay. Or meal po, kumbaga, yung shokuji po. Ano po? Hay. <clears throat> So, kanina, yung deru is magtapos. Sumunod, dumalo. Ngayon naman, may ihahain. Ngayon, ano naman po ang next? <clears throat> Hay, shokuji o dasu.
Sokuji o dasu.
Halos parehas po sila. Magbabago lang po sila ng ano, salita ng kaunti.
Naghain ng pagkain.
So desu. Kumbaga, tapos na po kasi. <clears throat> Ay, hindi. Ginagawa niya na po.
Ay, nag-aahin ng pagkain.
So,
Oo.
so desu. Mag-aahin ng pagkain. Ginagawa niya na. Ito hindi pa nangyayari. Ito ginagawa niya na. Then, yun po yung pagkakaiba po nila. <clears throat> Kaya syempre po, yung salita rin po in Tagalog, magbabago rin po siya. Ano ba? <clears throat> Hai. Na, tsugi desu.
To keron, to? Keron ga deru.
Mou ichido.
Keron, keron.
小さくないよ。
Ah, ketsuron.
はい。結論が出る。
Ketsuron ga deru.
はい。Ano po ang 結論が出る？
Hindi ko alam yung ketsuron.
結論、conclusion.
Ah, may conclusion. May conclusion.
Are you sure po? <clears throat> Mahirap, no? <laughs> Ay, daijoubu yo.
Hirap.
<clears throat> Mahirap po talaga yun, itong topic po na to. Hi. So, ibibigay ang konklusyon. Ibibigay ang conclusion. So kumbaga, ibang tao yung nag-decide ng conclusion at ipapaalam po sa atin. <clears throat> 結論が出る. Ibibigay ang conclusion. Or, hindi. Mas maganda po sabihin na lang magkakaroon ng conclusion. <clears throat> Magkakaroon ng conclusion. Papalitan ko po. Mas maganda po to maging magkakaroon ng conclusion. Are, doko da kke, koko ka. <clears throat> Pikit muna. <laughs> Pikit muna. Sabi ko na. <clears throat> Hindi kasi ga eh. Magkakaroon. Hindi, tama. Tama. Kasi ga po yung ano niya.
Magkakaroon ng conclusion.
Hindi, ga po kaya magiging ang conclusion siya. Tama na po to. Tama na po yun. <clears throat> Ito po talaga, ibibigay ang conclusion. Hay. O kaya pwede rin po lalabas ang conclusion. Pero parang weird kasi. Hay. So, go po tayo sa next. Kung meron pong ketsuron ga deru, magkakaroon naman ng <clears throat>
Ketsuron o dasu.
Hay, ketsuron o dasu. Ano po siya?
Magbibigay ng conclusion.
So desu, so desu. Magbibigay ng conclusion. <laughs> Natuto kayo dito.
Kaya nga eh.
<laughs> Sugoi.
Ganun, ngayon lang lumabas sa bandang huli na.
<clears throat> Sugoi ne, sugoi ne. Hai, so nan desu. Ketsuron o dasu. Magbibigay ng conclusion. Hai. So, hanggang dito na lang po ang i-recite niyo po. Ate Emmy, meron po kayong katanungan?
Arigatou gozaimasu.
Meron po kayong katanungan? Daijoubu?
大丈夫です。
Hai. Sa baba po wala pong katanungan?
ありが と うございます。
Ah, arigatou gozaimasu.
Wala po, Ate Inday.
Wala pa. Hai. Kaya, スクショ。5秒前。4、3、2、1。はい。では次、ジョダイさんよろしくお願いいたします。
よろしくお願いします。
よろしくお願いします。Continue pa rin po tayo sa verb na deru at dasu. Hai. So, ang una po natin na pag-aaralan ay
元気が出る。
genki ga deru. Ano na po dito ang deru?
Magiging ano po. Genki is ano, parang
<clears throat>
hindi ko masabi sa Tagalog pero energetic kasi siya, di ba? Ano, feel energetic sa ano. Paano siya sa Tagalog ha?
Iba-iba po kasi siya, depende po sa sentence eh.
Oh, yan.
Deru?
Genki bakari.
<laughs> Hai.
<laughs> Magkakaroon.
<clears throat> Ang deru po dito ay
Magkakaroon ng sigla.
hay, genki ga deru. Magkakaroon ng sigla. Bakit po siya naging magkakaroon ng sigla? For example po, ginagamit po ang salitang genki ga deru. Tatoeba, kono kyoku o kiku to genki ga deru. Ibig po sabihin, kapag naririnig ko ang music na ito, nagkakaroon ako ng sigla. <clears throat> Genki ga deru. Hai. Ganun po siya ginagamit. Hai, so go po tayo sa next. <clears throat>
Genki o dasu.
Hai. Ano naman po ang genki o dasu?
Ah, maging masigla.
Hmm?
Eh, ma, ah,
Pero parang saan niyo pong story po siya gagamitin? Hmm.
ah, kun, eh, eto, maging masigla ka. Eto, pag yung ano po, yung tulad ng pakikinig ng ano po, magiging masigla po tayo, yung magandang musika.
So da ne. Hai. Alam ko po naintindihan niyo. Medyo nahihirapan lang po kayo. So, ang pag sinabi pong genki o dasu sa Tagalog po ay,
Magiging masigla.
at ginagamit po siya for example po, kono kyoku o kiite genki o dasu. Ibig sabihin nun, papakinggan ko ang musikang ito at magiging masigla ako. Hai.
Opo.
Doon na po siya ginagamit.
Opo.
Hai. それでは次です。 <clears throat>
Shin 製品 ga deru.
はい、新製品が出る。
Bagong ano po, bagong bilihin, bagong yung binebenta po na bago ay lalabas.
はい。
Shihin kasi yung mga binebentang bago ay ilalabas.
そうですね。はい。Kaya po sa Tagalog,
Ah, may lalabas na bagong produkto.
So des. Pag sinabi pong shinseihin, bagong produkto po. Ano po? Pag sinabi pong shinshohin, bagong paninda. Hay.
Ah, po, sure po.
<clears throat> Ay, marami po nagkakamali po sa seihin at saka shohin. Ay, pag sinabi pong seihin, produkto po siya. Pag sinabi pong shohin, paninda po siya. Hay, ingat po tayo. Hay, では、新製品が出る。
Opo.
はい、出るpo dito magiging may lalabas. Hay. <clears throat> では次行きましょう。
新製品を出す。
新製品を出す。
Maglabas ng bagong produkto.
はい、そうです。Maglabas ng bagong produkto. Tumpak na tumpak po, oh. <laughs> Galing!
At last.
<clears throat> Hindi, magaling na po talaga kayo. Hay. So, dahil perfect naman po yung pagkakatranslate nyo, go na po tayo sa last nyo pong vocabulary. <clears throat>
Mega deru.
Mega deru.
Mega deru? Ay, yung ano po, yung katulad ng prutas, di ba? Ay, naman. <laughs> Mega deru.
Pag nagtanim po kayo, ano pong lumalabas?
Dahon po.
<clears throat> Dahon kaagad?
Yung lalabas, ay hindi po, lalabas po yung ano po, yung parang ano po, tani, yung ano po, yung, <laughs>
Hindi po lalabas ang tani. <laughs> Hindi na, pinasok niyo nga sa loob, ba't siya lalabas? <laughs> May paa.
ano po yung, di ba yung ano po, kunyari yung magtanim ka ng buto, syempre, ano siya, parang, paano na siya, yung maghati yung buto, magiging dahon siya po, ganun. Hindi po ba yun?
May, ibig mo sabihin, in short po, ay,
Bubunga <laughs> pala.
Bubunga.
<laughs> May pa pala, oh.
So des. Hay. Yung deru po dito, pag mega deru na po siya, magiging isa na lang po siyang salita sa Tagalog. Bubunga.
Bubong na.
Hay. Kasi meron po mga salita po sa Japanese po na dapat dalawa po yung ipinapakita niyang salita. Nasa Tagalog, isang salita lang siya na i-express. For example, tabako su. Hay, di ba meron po tabako su? Ibig po sabihin nun, hihigupin ang sigarilyo.
Opo.
<laughs> Pero sa Tagalog, kung ita-translate nyo po siya <clears throat> ng natural way, magiging isang salita po siya.
Ah, opo, opo.
Maninigarilyo. Hay, ganun din po siya.
Opo.
Megaderu sa Japanese, pero dito sa Tagalog po natin, isang salita na lang po siya. Bubunga lang po siya. Hay.
Opo.
So, meron pa pala po tayong isa. <clears throat>
Mega da, me o dasu. Parang pitasin na ang bunga.
Hmm?
Eh, mega dasu.
Guys, ang bunga, bubunga po ang ibig po sabihin nito, from yung, halimbawa, kakalagay nyo pa lang po ng buto para, kakatanim nyo pa lang po ng buto, may lalabas po siyang ano, maliit pa.
Ah, so, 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 so.
Yun po yung sinasabi po dito pong bubunga.
Dasu ka.
Ipakita po natin.
Ah.
<clears throat> Para ano, para hindi po maguluhan. <clears throat> Mega.
Inday, magargle ka kaya? Kanina pa yung ano mo.
<laughs> So, hindi <clears throat> pag naganyan po talaga ako, ang tagal pong gumaling.
Ate Inday, ay, gomenasai. Ate Inday, may dalawang nakita akong ano, good word sa baba. From Ate Noe tsaka kay Kuya Jake. Uusbong, umuusbong at saka sisibol.
Uusbong at saka sisibol.
Sumisibol.
<laughs> Sumisibol.
Sibol. Oh, sumisibol.
Yes.
Sumisibol.
Opo.
Oh.
Palabas pa lang siya, sumisibol pa lang siya.
Sumisibol. Ito po yung ano niya. Ganito po yung meaning niya.
Ah, ganyan po. Yung
Ito po.
Yes po, ate.
parang nalabas yung dahon.
Yes, yes.
Pinaka-start po. Yung pinakasimula ng
Pinakasimula ng pag ano, usbong, sisibol siya.
sibol po yan.
Usbong.
Opo, uusbong.
Sibol po. Sibol?
Opo.
Sisibol.
Sisibol.
Sisibol po yan. Opo.
Palitan po natin. <laughs> Hi, so this. So, yun po yung sisibol daw po ang tawag po doon. Palitan ko po. Sisibol. Arigato!
Yung pinaka, oo, yung kasi sa pinaka-Tagalog niyan, kasi malalim yung sisibol, pero yung pinaka mababaw na Tagalog is tutubo, ni.
Sisibol.
Mamumukadkad yun. Ang gaganda ng mga Tagalog nila. Ang daming words kasi sa Tagalog.
Tutubo po. Tutubo na lang po para mas alam po ng lahat.
Yes, tutubo. Yes.
Tutubo.
So, dito magiging はい。
Tumubo.
そうです。Nakita niyo na yung answer. <laughs> はい。 <laughs> そうなんです。はい。So, kanina kung tutubo at nakita na rin po yung answer. So, ibig po sabihin, ang me o dasu ay
Tumubo.
Tumubo. はい。
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndayInJP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!